Kay tahimik ng buhay. Sabado pala ngayon pero wala na naman tayong pasok. Kaya naman napasarap ang ating tulog. Lalo't medyo malamig pa nga ang panahon. Kay sarap naman talagang bumangon pag kumpleto ang ating tulog. At kay aliwalas pa ng paligid, kay sarap lumanghap ng sariwang hangin. Dumiretso na nga ako niyan sa labas dahil nakaplano na nga yung pagpitas ko ng patola. Hindi na nga lumaki yung patola na yan dahil nga sa paso ko lang siya tinanim. At medyo payat nga siya. Dalawang bunga nga lang talaga ang napitas ko dyan. Pero okay okay na yan, pwede na yan pang ulam. Nanguha na rin pala ako ng Chinese pechay. Bok choy ang pangalan nito sa ibang bansa. Maliit lang talaga siya at hindi nalaki, hindi katulad ng pechay natin na lumalago. Dalawang puno nga lang ang kinuha ko dyan dahil nga maliliit pa yung iba. At pinitas ko na rin yung nag-iisang okra. Ngiting tagumpay nga ako dyan dahil yan lang talaga ang aking kaligayahan. Hapon ko na pala to na asikaso. Para saktong-sakto sa hapunan ay meron kaming sabaw. Yung almusal kasi namin at tanghalian ay pinag-isa na. Isa na nga rin yung paraan para makatipid tayo. Ang madalas nga naluto ng patola ay nilalagyan ng miswa. At yan nga ang gagawin natin ngayon. Pagkatapos ko nang hiwain yung lahat ng marikado ay sinalang ko na yung balat ng hipon. Pakukuluan ko lang yan ng saglit at dikdikin. Dagdaglasa na rin yan sa ating lulutuin. Dito nga pala ako nagluto sa harapan para maiba naman ang ambience. Hinakot ko pa nga dyan yung mga gamit namin sa kusina. At sobrang natuwa talaga ako sa ideya na to. Mukhang dito na ako lagi magluluto. Mas maaliwalas kasi siya at hindi ka na rin gagamit ng ilaw. O diba? Another tipid na naman. Una ko nga palang sinangkot siya dyan sa luya ay yung ating hipon para maalis talaga yung langsa. Nung namula na ang hipon ay hinango ko muna siya. Sinunod ko na yung bawang at sibuyas. Ang bango nga ng amoy niyan, abot nga hanggang labas. Pagkatapos ay inilagay ko na nga yung ating hipon ulit. Kasama na yung ating gulay. Pinagsama-sama ko na lahat. Mabilis lang kasi yan maluto. Hinalukay at tinakpan ulit. Saka ko nilagyan ng dalawang basong tubig. Medyo dinamihan ko ngayon tubig niyan dahil nga yung ating miswa ay sumisipsip ng sabaw. Inilagay ko na rin yung miswa. Marami pala to kaya hindi ko na inubos. At pinakulo ng saglit. Hindi nga pala natin to pwedeng pakuluan ng matagal dahil nga mabilis lang maluto yung miswa at mga gulay. Kaya naman tinimplahan ko na siya ng asin, paminta at pampalasa. Konting kulo lang at yan ay luto na. At ang bilis nga dumilim ngayon. 5:30 pa lang ay makulimlim na. Naalala ko tuloy nung kami nasa probinsya pa. Maaga kami kumakain, minsan nga maliwanag pa. Kaya maaga rin kami nakakapagpahinga. Lalo na wala pang gadget nung unang panahon. Ngayon kasi puyatan na. Swerte mo na lang kung makakabuo ka ng 6 na oras na tulog. Kaya ngayon, ang babata pa pero ang dadami ng sakit. Real talk, iba talaga ang lifestyle ngayon kaysa noon. At syempre, ikaw yung responsable sa iyong buhay. Kaya ikaw pa rin yung magdidesisyon kung ano yung gusto mong gawin. O ayan, luto na yung ating gulay. Saktong madilim na. Hapunan na tayo, tara nang kumain.